Barquillos. Ang sarap. Ito ko ako, kwakoy. Try ko na siya. Pero kung ulitin, hindi. Kaya hindi asarap. So for today's video, titikman natin to mga nabili natin sa Iloilo tour natin. Unahin natin sa dito. Puro mangga. Itong mga puro mangga sa Guimaras. Ito. Mango piaya. Rate natin one to five. Sarap. Mga one, one to five. five. Gusto ko ito mangga eh. Ito masarap. Malambot. Hmm. Hmm. Sarap, malambot. Ito naman. Piaya pa din. Pero, ube. Oh. Ube naman to, ube. Hmm, sarap.
Paborito mo ba yan, boss?
Paborito ko yung mangga. Pero mas masarap to. six to six. six out of five. Mas masarap. Mas masarap to. Ube. Next natin. Ito, ano to? First time ko to matitikman eh.
Tikman mo to eh. Ewan ko lang, life-changing. Ang sarap kasi niyan.
Galetas. Galetas. Para siyang ano eh. Parang malaking ostya. Jaro, Iloilo. Ah, separate pa siya oh. Oh, di ba malaking ostya oh. Ito, chips. Ah. Ano to?
Ano ba to? Parang lengua na manipis. May lasang gatas siya. Mas crunchy siya, oh. Parang ano, lengua na manipis. Lasang gatas-gatas. Sarap. Hmm, hindi ko masyadong gusto, pero masarap siya. Mga three lang, three. Hmm. Ito, oh. Hmm. Ito, try ko na. Hmm, ito. Ito. Na kaninang inaayos na laglag pa, oh. Durog. Barquillos de manga. Barquillos de manga. Hmm. Wala siyang laman sa loob, oh. Ayan, oh. Parang pareho lang siya nun. Pareho lang siya ng galetas. Crunchy siya. Tapos, mangga flavor. Yun parang gatas. Crunchy din siya, pareho lang. Hmm. Hmm. Same nun. three over five. Ito, di ko to rin alam. First time ko ito eh. Ito. Kwakoy. Kwakoy. Sabi nung crew dun, ano, nasawsaw daw sa kape. Tikman na lang natin muna siya ng ganito. Kasi parang twenty-five pesos lang yata ito eh. Tikman natin. First time ko to eh. Tigas eh, oh. Hmm. Tigas. Anak ng kwakoy.
Oo, gag.
Parang kahoy talaga eh, oh. Hmm. Hmm. Kaya pagpunta kayo ng Iloilo, ito mga titikman nyo yung mga kaiba, oh. <laughs> Parang kahoy, oh.
Talo ko sa ito eh.
Hmm. Parang siya sa tinapay. Hmm. Parang tinapay nga. Parang plywood na tinapay. Sarap.
Hmm. Ano lang to? two point five. Hindi ko alam paano kainin eh, pero masarap naman siya, tinapay. At ang pagkain masarap. Mm. Hindi lang naman masarap yung panis. Except yung buro. Lasang panis siya pero masarap. Hmm, mura na ito. So, ay, mahal na pala. forty pesos. Dragon fruit. Hindi ko naman nalasahan yung dragon fruit dun.
Huwag ka maingay.
Hindi lasa yung dragon fruit. Lasang gatas. two over five.
Loko-loko ka talaga.
Sus!
Ah, next. Mango pastillas. Same sila, forty pesos din. Tingnan natin kung papasa to kasi mangga siya eh. Basta mangga, pasado. Hmm. Unang kagat mo pa lang, lasang-lasa na yung mangga. four over five. Mas lasang-lasa yung mangga dito. Ito, banana marble. Kinain na ng daga. <laughs> Bukas na.
Uy! Oh, oh. Eh, parang tinikman lang eh.
Kain na ng daga. Hmm. Lasang ano? Saging. Saging na saba. Hindi latundan, hindi lakatan. Saba. One. <laughs> One over five. <laughs> Hindi asarap.
Oh, bastos, di ba?
<laughs> Oh,
Hindi asarap yun. Ito. Merengue. Merang. <laughs> Hmm. Merang. Hmm. Cookies and cream yung flavor niya. Hmm. five over five. Sarap. five over five to. Ito panalo.
Mmm. Sarap. Tamis. Tamis ng merengue. Ito. Mango cubes. Meron na rin dito sa Manila ng mga ganito eh. Pero, tikman natin. Ito, one hundred pesos to. Ito mga to, dalawa lang pinagbilhan naman namin. Ay, hindi, tatlo. Sa Bongbong, sa dito, sa Trappist, sa Guimaras. Yung Bongbong's meron yun sa ano eh, Iloilo. Tapos Trappist ito sa Guimaras. Tapos yung isa, ito, Biscocho Haus. Doon din, sa Iloilo din. Ito sa sa Guimaras to. Sa may Trappist. point five over five. <laughs> Masarap. one hundred pesos. Hindi masarap. Ito yung mga mangga natin dyan. Ah, puro mangga na pala to. Ito na lang last. Ay, itong ano. Next natin itong ano. Classic Butterscotch. Ano to? Biscocho Haus. Walang price eh. Hmm, sarap. <clears throat> Masarap to. Mas masarap to kaysa dun sa Max. Huwag ka maingay. Ano to? four over five. Next natin tong Biscocho Mango. Sa Trappist din to, sa Trappist. Trappist yung sa Guimaras yun eh. Kasama yun sa tour. Mura mag-tour sa Iloilo. Sarap talaga dun. Dami pa ng mga kainan. Masasarap. Lalo na yung J D, yung parang Goldilocks yun, ang mura, sarap. Mango Biscocho. Masarap to sa kape. Hindi ganun kalasa yung, yung mango niya. So mga three lang. three over five to. Next natin. Mango Otap. Sa Trappist din to. sixty-five pesos. Mango Otap.
three over five. Lasa naman yung mangga. Pero, hindi ko trip yung otap eh. Oh.
Ano bang pakialam mo?
<laughs> Gusto ko lang tikman. three over five. Okay, dito tayo sa matatamis na oh, mango uli. Mango polvoron. Sa Trappist din to, forty-five pesos. Guimaras Delicious Mango Polvoron. Hindi ko malasahan yung mangga. Masarap yung polvoron, pero hindi ko malasahan yung mangga. So, two over five. So, dried mangoes. Wow! Siyempre. Perfect five to. Siyempre, mangga to eh. Manggang mangga to eh. Guimaras to sa Trappist. Panalo yun, panalo. Kaya last natin tong Mango Chew. Mango. Ito, malalas ako ito nabili. Sa mangga, pinagkukuha ko na. Oh, iba itsura niya oh. Oh. Mango Chew. Ah, para siyang ano. Kasi ito puro siya, di ba mangga talaga? Mango strips talaga. Strip siya. Ito, parang may halo na siyang ano, pagka-candy. Ito to. Ito, mango chew. Hmm? Parang candy na siya. Pero hindi ganun katamis. Ano lang to? three over five. Ito pa rin. Sarap. Masarap pa rin ito. Tapos, kung i-rate natin siya ng ano lang ha, masarap, di masarap. Sige. Dito hindi masarap, dito yung masarap. Ito, di masarap. Banana marble, di masarap. Dragon fruit, di masarap. Polvoron, di masarap. Ito, dried mango, masarap. Masarap. Tapos ito, mango pastillas, masarap.
Mango chew, di masarap. Piaya mango, masarap. Galetas, masarap. Barquillos, masarap. Ube, syempre, pinakamasarap. Masarap to sa lahat. The best to. Ito masarap. Ito, hindi masarap. Ito, sarap. Ito, mango cubes, di masarap. Etong, etong mang, mango biscocho, masarap siya sa kape pero hindi ko masyadong gusto kasi yung biscocho eh. Kasi ito masarap to. Mas masarap, di ba? Masabi ko mas masarap to kaysa sa Max. Masarap. Ito kwakoy, kwakoy. Try ko na siya. Pero kung ulitin, hindi. Kaya hindi masarap. Ano pa ba? Wala na. Okay. So, syempre, pagkain lahat yan. Masarap lahat ng pagkain. Tsaka dapat thankful ka lagi. Lahat yan masarap pagkain yun eh. Pero, okay. See you next vlog. Bye-bye. Okay? Next.